Alam mo ba na ang mga malalaking kumpanya tulad ng Apple at Amazon ay tumigil na ng operasyon sa China? Ang matinding epekto nito ay nararamdaman na sa mga pabrika at negosyo sa bansa at maraming tao ang nawalan ng trabaho. Pero ano nga ba ang dahilan? Bakit nagsimulang magtago ang mga malalaking negosyo mula sa China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa nakaraang mga taon, China ang tinaguriang manufacturing king ng mundo. Halos thirty percent ng global na produksyon ng mga gamit ay nanggagaling sa kanila. Lahat, mula sa electronics hanggang sa mga kasangkapan, ay ginawa sa kanilang mga pabrika. Pero ngayon, ang mga higanteng kumpanya tulad ng Apple ay nagpasya ng lumipat ng produksyon sa ibang bansa, kagaya ng India, na may mas mababang gasto sa paggawa. Ang twenty percent ng mga iPhone na ginagawa ngayon ay galing na sa India na nagkakahalaga ng twenty-two billion dollars kumpara sa one percent na nagmumula sa India mga twenty taon na ang nakalipas. Isa sa mga pangunahing dahilan ng paglipat ng mga kumpanya ay ang tumataas na halaga ng paggawa sa China. Dahil sa mabilis na paglago ng ekonomiya, ang kita ng mga manggagawa ay tumaas din. Noong two thousand five, ang buwanang sahod ng isang manggagawa sa pabrika ay nasa one hundred fifty dollars, ngunit ngayong twenty twenty-five, nasa one thousand two hundred dollars na. Samantalang sa mga bansa tulad ng Vietnam at India, ang mga sahod ay mas mababa na umaabot lang hanggang three hundred dollars at two hundred fifty dollars bawat buwan, kaya't mas tinatangkilik ng mga kumpanya ang paggawa sa mga bansang ito. Isa pa sa mga issue ay ang pagbabago sa pagtingin ng mga kabataan sa trabaho. Hindi na nila gusto ang pagiging manggagawa sa pabrika. Nais nila ng mas magaan at mas mataas na sahod tulad ng mga trabaho sa teknolohiya at serbisyo. Kaya't habang patuloy ang kakulangan sa manggagawa, lalo pang tumataas ang sahod. Ang mga kabataan ay hindi na interesadong magtrabaho sa pabrika, kaya't nagiging mahirap para sa mga kumpanya na makahanap ng mga tao para magtrabaho sa kanila. Bukod pa rito, ang trade war sa pagitan ng China at Estados Unidos ay nagdulot din ng mga epekto. Mula nang magsimula ang tensyon sa ekonomiya noong twenty eighteen, ang mga taripa na ipinataw sa mga produkto mula sa China ay tumaas. Ngayong twenty twenty-five, ang mga taripa mula sa U S ay umabot na sa two hundred forty-five percent at ganun din ang mga taripa mula sa China sa mga produktong Amerikano. Ito ay nagdudulot ng mga aberya sa mga global supply chains, pati na rin sa industriya ng electronics. Pataas ang halaga ng paggawa, kaya't mas tumataas din ang presyo ng mga gadgets. Hindi lang ang mga negosyo ang naapektuhan, maging ang mga mamamayan ng China ay nahirapan na rin. Dahil sa mga pagsasara ng pabrika, mga pagkaantala sa produksyon at ang matinding epekto ng pandemya, ang unemployment rate ay patuloy na tumataas.
Halimbawa, sa Guangdong Province, ang unemployment rate ay tumaas sa six point five percent sa simula ng twenty twenty-five, kumpara sa four point two percent noong nakaraang taon. Dahil dito, maraming pamilya ang nawalan ng kabuhayan at ang lokal na ekonomiya ng China ay nahirapan. Ngunit ano nga ba ang epekto nito sa buong mundo? Ang mga negosyo sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nahihirapang maghanap ng mga alternatibong pabrika upang mapunan ang kakulangan sa China. Ang ilang kumpanya ay nagdesisyon na mag-China plus one strategy, kung saan magpapatuloy silang mag-produce sa China, ngunit maghahanap ng ibang bansa na pwede nilang gawing backup. Ang mga bansa tulad ng Vietnam at India ay naging atraksyon ng mga negosyo na naghahanap ng mas murang gastos sa paggawa. Sa kabila ng lahat ng ito, ang China ay hindi pa rin tuluyang nawawala sa mapa ng negosyo. Ang mga kumpanya ay nag-i-invest pa rin sa ilang bahagi ng China, ngunit mas dahan-dahan na ang kanilang pag-expand dito. Patuloy na humaharap ang China sa malaking hamon sa sektor ng paggawa, ngunit may mga hakbang din ang gobyerno na naglalayong matulungan ang mga pabrika at mga manggagawa. Pero bakit nga ba nangyayari ito? Una, ang krisis sa pagmamanupaktura ng China ay hindi lamang epekto ng mga internal na problema. Dahil sa mga tumataas na gastos sa paggawa at mga pagkaantala sa mga supply chain, nakakaranas ang mga pabrika ng hirap upang matugunan ang pangangailangan ng mga produkto. Ang mga pangunahing bagay na apektado dito ay ang mga teknolohiyang kagaya ng smartphones, electric vehicles at iba pang consumer goods. Sa katunayan, tumaas ng twelve percent ang presyo ng mga smartphones at eight percent naman sa mga damit. Mas mahal na nga ang mga bilihin ngayon kaysa sa mga nakaraang taon. Dahil sa mga pagkaantala sa produksyon at kakulangan sa mga materyales, marami sa mga produkto ay nagiging mahirap hanapin. Halimbawa, ang mga electric vehicle na dulot ng kakulangan sa mga bihirang materyales at mahahalagang pyesa ay nagiging sanhi ng matagal na paghihintay para makuha ito. Kaya't paano kung maghahanap ka ng produkto at bigla na lang wala sa stock? Isa ito sa mga malalaking tanong na kinakaharap ng mga mamimili. Tulad ng nabanggit, hindi lang ang mga produkto ang apektado, pati na rin ang mga serbisyo tulad ng industriya ng turismo ay nararamdaman ang epekto ng krisis sa pagmamanupaktura. Ang mga gamit pang turista, gaya ng mga souvenirs, kagamitan sa transportation at mga supplies ng hotel ay madalas galing sa China. Kaya't ang pagkaantala ng produksyon ng mga ito ay nagdudulot ng problema sa mga negosyo na umaasa sa mga ganitong produkto.
Ngunit paano ang mga tao? Habang tumataas ang mga presyo at lumalala ang kakulangan sa mga produkto, mas maraming tao ang nagsisimulang maghanap ng mga alternatibo. May mga bumabalik sa mga gamit na second-hand o kaya ay sumusuporta sa mga lokal na negosyo. Pati nga ang mga hindi na kailangang gamit ay inaayos na lang kaysa bumili ng bago. Hindi lang ang mga negosyo at mamimili ang apektado ng krisis na ito. Pati na rin ang kapangyarihan at impluwensya ng China sa buong mundo ay unti-unting kumukupas. Dati-rati, ang kanilang malakas na sektor ng pagmamanupaktura ang naging dahilan ng kanilang global na impluwensya mula sa mga kasunduan sa Afrika hanggang sa kanilang mga patakaran sa ekonomiya. Ngunit ngayon, habang unti-unting bumabagsak ang kanilang pagmamanupaktura, ang mga bansa tulad ng Vietnam, India at Mexico ay nagsisimulang makuha ang bahagi ng merkado na dating hawak ng China. Isang halimbawa na dito ay ang Vietnam. Matapos magtayo ng mga pabrika ang mga kilalang kumpanya tulad ng Samsung at Nike, nagiging tanyag ang Vietnam bilang alternatibong pook para sa paggawa ng mga produkto. Sa mababang gastos sa paggawa at mas maginhawang infrastruktura, ang Vietnam ay nakikita na ngayon bilang isang malaking player sa industriya ng pagmamanupaktura at patuloy na tinatangkilik ng mga malalaking kumpanya sa buong mundo. Isa rin sa mga malaking kumpanya na nagsimula ng mag-shift ng focus ay ang Apple. Kamakailan, pinalawak nila ang kanilang operasyon sa India at ngayon, mas marami na silang iPhone na ginagawa doon. Nagsimula sila sa Tamil Nadu at ngayon ay nagpapalawak pa sa pamamagitan ng mga bagong pabrika tulad ng Foxconn. Ang India, na may malaking workforce at mga polisiya na pabor sa negosyo, ay nagiging isang mahigpit na kalaban sa mga global na merkado. Dahil sa mas mababang halaga ng paggawa sa India at mga insentibo mula sa gobyerno, nagiging atraksyon ito para sa mga kompanya tulad ng Apple at Samsung na nagsisilbing alternatibo sa China. Sa India, isang malaking hakbang ang ginagawa ng Foxconn na magtayo ng mga bagong pasilidad para makasabay sa mga pangangailangan ng Apple, pati na rin ng Samsung. Hindi lamang sa iPhone kundi pati na rin sa iba pang mga produkto. Mas mababa ang gastos sa paggawa dito kumpara sa China, kaya ang mga kumpanyang ito ay tinutulungan din ng mga insentibo mula sa gobyerno tulad ng mga tax breaks at mga programang pabor sa kanilang mga negosyo. Hindi lang ang mga Western na kumpanya ang nagsisimulang magtayo ng mga pabrika sa India, maging ang mga Chinese na kumpanya tulad ng Haier ay nagsisimula na ring mag-set up ng kanilang mga operasyon dito. At dahil dito, mas malaki na ang papel ng India sa global na manufacturing industry.
Isang halimbawa naman sa ibang bahagi ng mundo ay ang Mexico na naging isa sa mga paboritong destinasyon ng mga kumpanya. Dahil sa kalapitan nito sa Estados Unidos, mas mabilis ang pagdadala ng mga produkto mula Mexico papuntang U S kumpara sa China. Bukod pa rito, ang Mexico ay may mga kasunduan tulad ng U S M C A na nagpapadali sa kalakalan. Mas mababa ang gastos sa paggawa dito kaysa sa China at mabilis ang transportasyon, kaya naging mainit na destinasyon ang Mexico para sa mga gumagawa ng sasakyan, electronics at iba pa. Samantala, ang Thailand ay hindi rin nagpahuli. Noong twenty nineteen, nagdesisyon ang mga kumpanya tulad ng Sony at Sharp na ilipat ang kanilang mga pabrika mula China papuntang Thailand. Sa mga makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence at semiconductors, tumataas ang competitiveness ng Thailand sa manufacturing industry. Maging ang mga Chinese na kumpanya ay nagtutungo na rin sa Thailand dahil sa mga benepisyo sa paggawa at buwis. Sa kabilang banda, ang Bangladesh, na nakatuon sa paggawa ng mga damit, ay umangat rin sa global manufacturing industry. Noong twenty twenty-five, pangalawa na ang Bangladesh sa pinakamalaking exporter ng garments sa buong mundo pagkatapos ng China. Dahil sa mas mababang gastos sa paggawa at specialized workforce, naging mainit na destinasyon ang Bangladesh para sa mga kumpanya ng garment industry. Hindi na lang China ang inaasahan sa industriya. Ang mga bansang tulad ng India, Mexico, Thailand at Bangladesh ay nagpapakita na hindi lang ang isang bansa ang may kakayahang mag-dominate sa industriya ng paggawa. Sa huli, makikita natin na hindi na lang China ang solong nangunguna sa paggawa ng mga produkto. Ang mga bansang tulad ng India, Mexico, Thailand at Bangladesh ay nagiging malalakas na rin na alternatibo sa industriya. Ano kaya ang magiging epekto nito sa mga mamimili at sa global na merkado? Ano sa tingin nyo? I-share nyo ang opinion nyo sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.